Matinding plano ni Trump para pabagsakin ang dragon at ang panganib na dulot sa ekonomiya ng China sa pagbabalik niya sa pagkapangulo ng Amerika. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like, subscribe at kalimbangin na rin ang notification bell para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Hindi maitatanggi ang pangamba ng China sa muling pagbabalik ni Donald Trump sa White House dahil nagdadala ito ng malaking pagbabago at posibleng panganib para sa kanila. Sa kanyang panunumbalik bilang Pangulo ng Estados Unidos, lumalaki ang alalahanin ng China sa mga susunod na hakbang ng Amerika, lalo na sa kontrobersyal na West Philippine Sea. Dahil sa tagumpay ni Trump, maraming tanong ang lumilitaw tungkol sa pagiging epekto nito sa rehiyon at sa kinabukasan ng China. Matatapos na ba ang pamamayagpag ng China sa Asia? Anong pagbabago sa ekonomiya at kapangyarihan ng China ang maaaring asahan mula sa Amerika? At anong mga susunod na